Simula na ng Ber months at maraming mga Pinoy ang abala na sa pagkakabit ng mga pamaskong dekorasyon sa kani-kanilang tahanan. Dahil dito'y bantog ang Pilipino bilang bansang may pinakamatagal o pinakamahabang pagdiriwang ng panahon ng Kapaskuhan o ang pagsilang ng ating dakilang manunubos at tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Isa rin ito siguro sa mga dahilan kung bakit ang mga Pilipino ay isa sa itinuturing na pinakamasayahing tao sa mundo. May dekorasyon man o wala, marami man o kakaunti ang handa, magarbo man o simple ang mga pagdiriwang, hindi mawawala ang ngiti sa labi ng mga Pinoy. Kalakip ang palagiang pagpasalamat sa ating dakilang lumikha sa kaloob niyang mga biyaya. Ganito magdiwang ng Pasko ang mga Pilipino. Maligayang Pasko!